Sa isang lugar kung saan nakapwesto ang mga armored na sasakyan, handang-handa na silang maghatid papunta sa paliparan. Sa loob ng isa sa mga sasakyan, si Jiang Yi ay nakaupo sa pagitan ni Yang Xinshin at Baili Changqing. Hawak ni Yang Xinshin si Hua Hua sa kanyang mga braso. Habang naglalakbay, ginamit ni Jiang Yi ang pagkakataon upang magbigay ng briefing sa kanilang grupo. Inanunsyo niya na ang kanilang unang destinasyon ay ang Tianhai City, kung saan makikipaglaban sila laban sa Tianlong Pirates na naglandfall doon. Dahil pamilyar siya sa teritoryo at may mga espiya sa lugar, may kalamangan sila. Pinayuhan niya ang grupo na magtiwala lamang sa mga kakayahan na kanilang pinagbuhusan ng pagsasanay. Paglingon ni Jiang Yi kay Liang Yu at Hua Hua, ini-assign niya sa kanila ang isang mahalagang gawain. Inutusan niya silang manatiling malapit kay Shinshin sa panahon ng laban dahil ito ang kanyang unang tunay na labanan. Dahil nasa proseso pa siyang mag-adjust sa paggamit ng kanyang mga kakayahan sa combat, mahalaga na maprotektahan siya ng mabuti. Agad na tumango si Liang Yu bilang tanda ng pagsang-ayon, habang si Hua Hua naman ay bumukas ang bibig at naglabas ng isang matalim na meow. Hindi tumutol si Yang Xinshin. Bagamat nagising na ang kanyang mga kakayahan, nasa proseso pa siya ng pagkatuto kung paano ito gamitin ng maayos sa laban. Bukod pa rito, ang kanyang mga natatanging kapangyarihan ay nagiging dahilan upang siya ay maging mahina sa ilang panganib. Sa pagkakaroon ni Liang Yu at Hua Hua bilang kanyang tagapagtanggol, magiging mas ligtas siya. Pagkatapos, tumingin si Jiang Yi kay Baili Changqing at ipinagkatiwala sa kanya ang pagpaplano ng kanilang estratehiya sa laban. Sinabi niyang hanggang sa susunod na abiso, siya ang magiging responsable sa lahat ng taktikal na desisyon. Nauunawaan ni Jiang Yi na ang pagpaplano ng estratehiya ay mas mainam na ipasa sa mga may karanasan. Pagdating sa mga pormasyon at plano sa laban, mas may malawak na karanasan si Baili Changqing, kaya't matalino na iniwan ni Jiang Yi sa kanya ang ganitong responsibilidad. Saglit na nagulat si Baili Changqing sa antas ng pagtitiwala na ibinigay sa kanya. Subalit, mabilis na napalitan ito ng saya. Ang pagkakaroon ng mahalagang responsibilidad ay ang pinakamatinding senyales ng tiwala. Walang pag-aalinlangan niyang tinanggap ang tungkulin at tumugon ng matatag. Matapos i-assign ang bawat isa sa kanilang mga papel, mabilis na kumilos ang Tengu Team, Samsara Team, at Yanyun Team patungo sa paliparan. Ang mga maliwanag na searchlights ay humahati sa madilim na kalangitan, nagtatapon ng mahahabang anino sa nagyelong tanawin ng Blizzard City. Matalim ang hangin, dumadaan sa kanilang mga uniporme na parang mga talim, ngunit wala ni isa mang natutulog sa gabing iyon. Sa runway, nakapwesto ang mga fighter jet sa perpektong pormasyon. Isa-isa nilang pinagana ang kanilang mga makina, binasag ang katahimikan ng malamig na gabi. Hindi nagtagal, ang mga eroplano ay umangat sa himpapawid, dinala ang bawat team patungo sa kanilang itinalagang lokasyon. Samantala, sa Tianhai City, ang paunang babala ni Jiang Yi ay nagbigay ng mahalagang oras para makapaghanda ang mga tao.
Ang lokal na mga puwersa sa depensa at mga coordinator ng mga silungan ay naipasok na ang mga supply at na-evacuate na ang mga sibilyan sa mga ligtas na lugar. Pagdating ng mga Chanlong Pirates sa nagyelong baybayin, hindi na nila sinayang ang oras. Agad nilang pinatakbo ang kanilang mga snowmobiles at dumaan sa nagyelong lupa patungo sa lungsod. Si Kanot, na nangunguna sa grupo, ay sumigaw ng malakas at matinding tawa. Iniutos niya sa mga tauhan na kunin ang lahat ng kanilang gusto, patayin ang mga kalalakihan, at agawin ang lahat ng pagkain at mga supply. Ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa lamig ng hangin, pinapalakas ang kasakiman at pananabik ng libu-libong pirata sa likod niya. Isang malakas na sigaw mula sa mga manghihimasok ang sumabog, puno ng kasiyahan at pananabik. Para sa kanila, higit pa sa isang simpleng pagsalakay ito. Kung magtatagumpay sila, magkakaroon sila ng sapat na mga yaman upang hindi na kailangang bumalik sa dagat sa loob ng isang taon. Ngunit habang nagsisilapitan ang mga pirata sa lungsod, mabilis na napalitan ng pagkalito ang kanilang kasabikan. Mayroong kakaibang pakiramdam. Kahit na napakalaki ng Tianhai City, ang mga kalsada ay parang walang buhay. Walang mga tao. Walang anumang galaw. Wala ni isang ilaw na kumikislap mula sa mga bahay. Ang matinding katahimikan na bumalot sa lungsod ay nagbigay ng pakiramdam na parang iniwan ito ng mga tao ng isang gabi lamang. Nang kanilang siyasatin ang mga kalsada at eskinita, wala silang natagpuang ebidensya ng aktibong gawain ng tao. Ang inaasahan nilang magarbo at malupit na pagsalakay ay biglang naging isang nakakabahalang misteryo. Ang hindi alam ng mga pirata ay na ang lungsod ay handa na para sa kanila bago pa man sila dumating. Ilang mga pangunahing base ang lihim na inilipat ang mga tao at mga supply dalawang linggo na ang nakararaan, kaya't iniwan ang mga abandonadong gusali na natakpan ng makapal na nyebe. Mukhang hindi na nga ito pinaninirahan kailanman. Ang tanging natirang bakas ng tao ay sa Chaoyu Bay sa pantalan, kung saan may ilang malalaking container na naiwan. Sa loob ng mga container na ito, natagpuan ng mga pirata ang mga kotse, mabibigat na makina, at mga kalat-kalat na materyales. Wala ni isa sa mga ito na kapaki-pakinabang o madaling dalhin. Nang makita ito ni Kanut, agad niyang naramdaman na may mali. Nagduda siya, kaya tinanong ang Eclipse Forces para sa isang paliwanag. Sumagot si Phoenix Yuanren ng buong kumpiyansa, at tiniyak sa kanya na ayon sa kanilang impormasyon, tanging apat na pangunahing puwersa lamang ang natitira sa lungsod. Ang mga grupong ito ay nagtipon ng kanilang mga yaman sa mga partikular na lugar. Kung matutunton nila ang mga ito at mapuksa, magiging madali na lang kunin ang mga natirang supply ng Tianhai City. Pinag-isipan ni Kanut ang mga sinabi nito. Tila makatwiran ang paliwanag.
Walang paraan na ang mga yaman ng Tianhai City ay nailipat ng mabilis sa ganitong panahon. Isa lamang ang ibig sabihin nito, ang mga mahahalagang supply ay nakatago sa ibang lugar. Walang pag-aalinlangan, iniutos niya sa mga tropa na maghanap para sa mga tagong lugar na ito, kahit pa kailangan nilang maghukay sa ilalim ng lupa upang matuklasan ito. Ang hindi niya alam, ang libu-libong tao mula sa Chaoyu Base ay nakatago na sa ilalim ng kanilang mga paa. Samantalang sa Blizzard City, ipinadala na ni Zhu Zheng sina Jiang Yi at ang kanyang mga team sa labanan. Ngunit kahit nagsimula na ang labanan, ang kanyang isipan ay nakatutok sa mas matinding banta. Ang Jidao Demon at Eclipse ay mga organisasyong medyo maliit, binubuo lamang ng ilang daang miyembro. Ngunit ang tunay na panganib ay nagmula sa mga Tianlong Pirates. Hindi tulad ng maliliit na grupong mga tulisan, ang Tianlong Pirates ay namamayani sa katimugang dagat, palaging sumasalakay at nagpapalawak ng kanilang puwersa. Hindi sila ang klaseng kalaban na mawawala matapos matalo ng isang beses. Nang matanggap ni Zhu Zheng ang ulat tungkol sa kanilang pag-atake sa Jiangnan, nag-iba ang ekspresyon ng kanyang mukha at naging malamig. Ang kanilang kasakiman ang magiging dahilan ng kanilang pagbagsak. Kung hindi sila kikilos ng buong lakas ngayon, magpapatuloy ang mga pag-atake ng mga pirata, at hindi na muling magkakaroon ng kapayapaan sa timog silangang baybayin. Doon, humarap si Lan Xincheng at yumuko ng kaunti, sabay ulat. Ipinaliwanag niyang ang kanilang mga barko pandigma ay nagpapatrol sa East China Sea, ngunit nakalusot pa rin ang mga Tianlong Pirates nang hindi nahahalata. Tanging kung may naggabay sa kanila mula sa Eclipse Moon's Prophecy, magiging posible ito. Dagdag pa rito, punong-puno ng mga isla ang timog silangang dagat, at hindi pa alam ang eksaktong lokasyon ng punong tanggapan ng mga pirata. Dahil dito, magiging napakahirap silang ganap na mapuksa. Napasikip ang mga mata ni Zhu Zheng. Hindi ito isang problema. Kung matutukoy nila ang eksaktong lokasyon ng base ng mga pirata, maaari nilang lipulin ito sa isang matinding pag-atake gamit ang Death of Love. Ngunit may mas malaking alalahanin. Ang Death of Love ay hindi isang armas na basta-basta magagamit. Ang mga Tianlong Pirates ay maaaring masira sa isang iglap, pero ang paggamit ng ganitong klase ng nakakawasak na lakas ay magtatakda ng mapanganib na halimbawa. Kapag ginamit nila ito, maaaring sumunod ang ibang mga bansa, at mabilis na maikalat ang ganitong uri ng mga armas sa buong mundo. Isang landas na hindi na nila kayang balikan. Habang nag-iisip si Zhu Zheng tungkol sa sitwasyon, biglang ngumiti si Lan Xincheng. Mayroon siyang bagong plano. Hindi na kailangang gamitin ang Death of Love. Nagulat si Zhu Zheng at tumingin sa kanya, naghihintay na ipaliwanag ito. Habang lumalaki ang ngiti ni Lan Xincheng, ipinahayag niya ang kanyang estratehiya.
Ang South China Sea ay puno ng mga isla, at umaasa ang mga pirata sa mga import para sa pagkain at panggatong. Dahil sa kaguluhan sa mundo, naging mahirap na ang transportasyon sa dagat, kaya't kakaunti na lamang ang natirang mga supply route. Kung mapuputol ang mga supply line na ito, maghihirap ang mga pirata at hindi na makakalaban. Marami sa kanilang mga barko ay inutil na dahil sa kakulangan sa diesel. Pagkarinig nito, ang seryosong ekspresyon ni Zhu Zheng ay nagbago at napangiti ng dahan-dahan. Muling pinatunayan ni Lan Xincheng kung bakit siya ay hindi mapapalitan. Ang kaharian ng Huaxu ay may malaking impluwensya sa rehiyon. Kung mapuputol ang kanilang supply ng pagkain at panggatong, magiging nakakulong ang mga pirata sa kanilang mga isla na wala nang magagawa. Ito ang dahilan kung bakit hindi kailanman inatake ng Heavenly Dragon King ang Huaxu Kingdom ng diretsyo. Matapos pag-isipan ang sitwasyon, nakipag-ugnayan si Zhu Zheng sa Shengjing District. Inutusan silang makipagnegosasyon sa mga kalapit na bansa at hikayatin silang itigil ang lahat ng kalakalan sa mga Qianlong Pirates. Bagamat patuloy ang kaguluhan sa buong mundo, ang Huaxu Kingdom ay may otoridad pa rin at walang bansa ang magtataas ng tapang na magtangkang magtulungan sa isang pangkat ng mga pirata. Madali itong aksyonan pero may mga mas mahahalagang bagay na kailangang unahin. Habang ang Qianlong Pirates ay kumakalat sa buong Tianhai City, pinaghahanap nila ang bawat sulok ng lungsod para sa anumang bagay na pwede nilang nakawin. Malawak ang syudad, at bagamat nakuha na ng mga pangunahing puwersa ang mga pinakamahalagang supply, may mga natirang yaman na nakakalat pa sa buong lugar. Malalaking pabrika, imbakan ng hilaw na materyales, at maging ang maliliit na supermarket ay may mga gamit na naiwan. Para sa mga pirata, ang mga bagay na ito ay mga kayamanan. Lumaki sila sa hirap ng buhay sa South Seas at umaasa sila sa pang-aagaw para mabuhay. Pati na ang mga tira-tirang bagay na hindi pinansin ng mga malalaking puwersa sa Tianhai City ay may halaga sa kanilang mata. Dahil dito, ang mga base ng mga pangunahing puwersa ay namumukod tangi. Habang ang natitirang bahagi ng syudad ay natatakpan ng yelo at nyebe, ang mga teritoryo na kontrolado ng tatlong dominanteng puwersa at ng sanctuary ay walang nyebe. Isa sa mga pasilidad na kanilang pinansin ay ang kanlungan ng pamilya ni Jiang Yi. Mataas at matibay ang pagkakagawa nito at may aura ng kayamanan. Inatake ng mga pirata at pinaputok ang kanilang mga armas upang pilitin pasukin ito. Ngunit sa kabila ng kanilang walang humpay na pagsisikap, ang mga pader ng kanlungan ay nanatiling buo, wala ni isang bitak. Sa loob ng kanlungan, nagtipon si Uncle Wu at ang iba pa sa ilalim ng lupa at pinapanood ang mga pirata sa pamamagitan ng surveillance cameras. Si Zokir at Yang Mi ay may mga seryosong ekspresyon habang binabaybay ang mga pangyayari. Samantalang si Uncle Wu ay nakahanda, hawak ang isang machine gun. Nakasuot ng mga belt ng mga bala sa kanyang dibdib at ang mukha ay puno ng determinasyon. Kung darating ang panganib, handa siyang ipagtanggol ang lahat.
Kahit na puno ng tensyon ang paligid, si Zokir ay kalmado. Pinapakalma niya ang grupo, naniniwala siyang sapat ang depensa ng kanlungan upang pigilan ang anumang pag-atake. Inalala din niyang malapit nang dumating si Jiang Yi at ang kanyang grupo. Hindi pa man natatapos ang kanyang sinabi, isang malalalim na tunog ang rumagasa mula sa labas. Ang hangin ay kumilos sa isang nakakagimbal na puwersa. Isa sa mga lider ng pirata ay nagbago ng anyo, ang katawan ay pinalaki at naging isang higante na may limang metro ang taas. Agad itong sumugod papunta sa pangunahing pintuan ng kanlungan at bumangga ng buong lakas. Ngunit kahit na napakabigat ng impact, ang pinto ay nanatiling matatag, hindi kumilos. Bagamat may tiwala sa lakas ng kanlungan, ang ganitong klaseng puwersa ay nagdulot ng kaba. Hindi nagpapatawad ang mga pirata. Walang sinisino, pinapatay nila ang lahat. Kahit na si Zokir ay mukhang kalmado, ramdam niya ang lumalaking pag-aalala. Agad niyang kinuha ang kanyang telepono at tinawagan si Jiang Yi, ipinaabot ang sitwasyon. Samantalang sa itaas ng lungsod, ang tunog ng makapangyarihang mga rotor blades ay pumunit sa katahimikan ng gabi. Isang armado na helicopter ang mabilis na lumipad patungong Tianhai City, ang mga makina nito ay umuugong habang papalapit. Nang marinig ni Jiang Yi ang ulat ni Zokir, tumaas ang kanyang kilay. Hindi na nag-atubili, agad niyang iniutos sa piloto na baguhin ang ruta at dumaan diretso sa koordinado ng kanlungan. Ang misyon nila ay tapusin ang mga pirata, at hindi mahalaga kung saan sila papasok. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.